Bato.
Pansit bato, ilabas!
Pansit bato, next.
Na ang pansit bato.
Ate Malin, makadukot alig siya.
Mainit. Mga ikos man ta.
Ay, birthdayhan!
Pista sa Mercedes sa aga.
Ano, bagong salang naman yan.
Ano, panglaki ng ina.
Kumbaga, usa na likod mo.
Bagay siya, naabot ni Mike Julius. Naabot si Inot na salang. Pangalawang salang.
Ito na naman, isang salang na naman. Ay,
Yan.
Yan.
Ano? Kanta pa.
Yan.
Nasamid na eh.
Kanta pa.
Kaya paas, paas yung kakakanta.
Nasobrahan.
Nagano ba subanggiyan? Saka si Hani naglalay. Nandiran nga ni boses ni John, ay ni Sheena.
Ay, kaibahan din si Sheena duman.
Oo, nagkuhan ba si Sheena? Tropa nga ni Gisa.
Burat na.
Kung malaban niya yung kapitan, gana na yan. Kamaritasan kaya.
Marites!
Mga marites, yaw na nga mga marites.
Itong mga sarong aldaw, mga bisita niya karon, mga taga San Nicolas.
Oh, taga San Nicolas na.
Kaya pagpainom.
Oo.
Padating pa. Sana.
Padating pa.
Padating pa painom.
Ikaw naman, lots of money. Ikaw naman, lots of money. Lots of money.
Lots of money.
Lots of happiness.
No money.
Lots of money. Lots of travel. Susuway-suway pa ni Ate Malit?
Arin, iyo, tanganing pagka kaya.
Yan guys, ang pansit bato guys, hinalo-halo, kinamot-kamot na guys.
Kinamlo ng kinamlo.
Kinamlo ng kinamlo, kasi pag hindi yan kinamlo guys,
bilog-bilog.
Ako guys, makakan kayan.
Pansit bato sa Bicol.
Masarap yan.
Titirahin mo rin yan.
Ito ang specialty sa Bicol, pansit bato.
Ang mga naman ito bato, bakit man Tinawag ng pansit?
Rock. Pansit.
Abot na lang ito ay, nakapaluto ang pansit.
Yaon.
Maxine.
Lalakasan na.
Oh, yun na. Ano na baga ini?
Baka
ayos lang.
Lang yan.
Medium lang.
Ilagay ito na yung sili para ang paminta, Ate Malin, tama lang?
Tama lang yan.
Matultog pa.
Yan na, tama na yan. May, ayan, ayan.
Maano dyan, Mama, ang singaw?
Kasi rin dyan ang ano.
Mainit po din dyan.
Mainit yan, oh. Susong ko na ini sa nganing pagkuyan mo.
Dapat may pinakuluang tubig. May nakalaman dyan, termos.
Kain na pala si termos.
Dito po sa may likod. Baka mauli yan dyan, Mother.
Ay, sa baba man diyan, mauli. Di na mala na.
Di na.
Ay, nagata pagalawan, laugan nila. Ay, ido. Ay, walang pag-ido.
Sige, subukan nindo. Makakaiba kamo sa video.
Yan na naman yan, oh. Yan naman tayo, yung duwi na yan ay, oh.
Iba yan.
Hindi na yan pinalahi.
Pinagdaanan.
Sibuyas, bawang.
Marami ng palahi na yan.
Nang may, nang kilkig ay naghali na sa indo nang may kilkig ulit ay naghali.
Magkabuhok na yung layas na yan.
Nagkakarag ano eh.
Mamaya, uwi, uwi doon. Uwi. Hindi na siya uwi doon, uwi.
Manda, tamulog ang sisi mo.
Hina, hina.
Medium lang, ano lang. Mga ano. Basta, ano muna karne, bago sabaw.
Nagkapsikan ka, Mother.
Yan guys, ang bangot ay manok, chicken. Chicken manok.
Ay, yun, inano na pala yan?
Kung yung isa, Mama, ang inano mo, yung may strainer, di sana hindi ka na napatulog.
Kasi may steamer.
Yung isang panghaldo.
Oo nga, yung isang parang may steamer. Nasa loob na garo.
Eh, eh.
Bubulbugon ta kang ido ka.
Oy, oy, oy! Hoy, hoy, hoy! Pasok doon, Milko. Milko, pasok! Ha, Miloy? Ay, hindi ko alam. Baka nangangalap.
Bakit? Bibigyan mo ng regalo?
May regalo ka?
Ng regalo? May regalo ka kay Miloy? Ay, may regalo daw.
Sino ka na ni Miloy?
May regalo daw. Bibigyan daw ng regalo.
Yes, si Sean! Sean!
Oh, tuyo.
Pogi ikaw, Sean?
Magic na. Para lang ako sa...
Ganda, ganda, please. Ganda, ganda ako sa iyo.
Ang ano mo, mainit sa may dyan.
Haharambalusin ko yan.
Sean! Sean, Sean, Sean! Sean, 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 Sean! Sean, Sean! Ay, nagda-dance man! Sean, Sean, Sean! Sean, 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 Sean! Sean, Sean!
Ano, ayos?
Ang panta.
Ayos.
Ay, nasampal ni Kuting. Ala. Nasampal.
Mama, i-stop ko muna.
Oh, Kuting.
Pepe!
Iba mo na sa video yan.
Taklit, taklit yan si Marites. Aram ko yan.
Dapat photogenic ka kay Ate Joanne.
Bawal ang pangit, ha?
Umayos ka.
Ang pangit, eh.
Na kay Mama garo ang tsinelas. Tapos ang dikit si Mama.
Ay, Inga.
Yan, yan. Sila.
Kulang ka ng bihon. Ay, ang ano, tuyo.
Tuyuan pa.
Tuyo nga ni. Tuyo pa yan. Tuyo. Bakit?
Duwa pa lang tuyo. May lulutuon ba? Wala na.
Ikaw maghugas, ano?
Pati ito.
Magastos kasi ang
Baksin. Kulang pa. Milko. Uwi, uwi, doon. Pasok. Melko.
Ano pangalan kaya? Melko.
Sabunutan! Pasabunutan mo.
Sabunutan ang kurot.
Ay, oh. Ayun, may baby, oh.
Ang mata mo, oh. Si Pupo Sanday na nag-aano. Saka si Chisan. Pupo. Saka si Uhagi.
Pupo?
Oo.
Nagpunta ko sa premiere kay ito. Nag-premiere ito.
May bagong premiere?
Oo.
Ay, sus, hindi ko nakapunta pa pala. Pero
Sa live kong banggi, nagtamsak ito.
Sabi niya, ito ka sa tapos, tigtulbo ko asa iyang ano, may upcoming pala. Pagkaaga ning banggi, nag-andam.
Si Chan Season, mayo na.
Mayo na din. Si ano, si Tomo, may ano, may premiere.
Si Uhag, si Uhag, ima na din.
Nagsarawa ba?
Sarawa.
Mga nga yung sahod.
Ay, si maray sinda, tayo paparlupad sa inda.
Oo. Baka mga busy. O, Ate Malin, tigtudo mo na, Ate Malin.
Nadagdagan ta pa yan.
Tigtudo mo laad.
Simba sa
Di ba sa pagkawat?
Pero,
Akin, Ate Malin, di
May sabaw niya ito, nila.
Doon sa saro, sa may ano ka ang, ano, ay, 180 duman sa may ano ka bang oras man lang. Sa may saro.
Tubig pa.
Doon ka na sa Pitsuna. Hindi pang dawat sa oras.
Tubig pa.
Dikit, ano, tubig, dikit pa. Ba't lang yan, uta?
Ay, hindi. Nagsisinkwenta.
Pag ina naglaog, 500.
Ay, makawat ang ina. Ay, basta na makawat ang ako. Ay, di puta, lalamalangoy ako duman.
Lalangoy talaga ito duman.
Malangoy ako duman kung ang mabayad.
Puro sa ang lobo. Puro sa lobo. Pag matanda, nagmaman duman. Mahigda ka duman.
Di ba nang magurang na kaibahan?
Aki lang nga na 200.
Ayan, guys, nilagay na, guys, ang pansit, ang pansit bato.
Mas nagulpi ang marites ay kaysa ang ano, pagkibot-kibot.
Oh, next. Ayan na, ayan na, ayan na.
Baba ta.
Ayan na, guys, ang pansit bato. Ayan, pansit bato daw. Nalaglag na ang mga pansit bato.
Taktak ta na ini. Ay, makakaiba ako.
Ano yung pino?
Grabe, ay burong iyak-iyak.
Talagang lusdak na sa imong silid. Ako kuha na katas kay ning harang. Bihon ay kuwan ay.
Ay, di na yan ini, oh.
At yan kay atin da, pagkuha na kayan. Dali lang niya mag-ano. Pag na ano-ano na iyo, sasabay na yan sa iyo, sa kayan.
Wag mo na yan, oh, para masirib dyan yung Pato.
Pato.
Ah!
Pwede mo ilaagan duman.
Iyo, iyo, iyo na.
Ha?
Ay, talaga.
Parang marami itong nakikita kong bangot.
Last na kaya eh.
Kaya si dito ay pupuruto niya, ati Dayan.
Nakakwat na ati Mali itong bangot.
Madali na pagka anong karot, madali na niya maluto.
May kayote pa.
Kinikilaw nga niyan, Ate Mali.
Parang madami din ang gulay.
Last na eh.
Marami sa bihon ay may sitsaro, may beans.
Ah, mahal na beans.
Beans. Wala na, one-fourth pala kayo, gulpi na.
Ruluyos na.
Ah, ruluyos. Madanami yung talagang sariwa.
Mahal pati.
Oo. Pinakaano sa ano, yung sutang na maganda, sutang na ano.
Pag nakarani ako dyan, babaudan ko yung ido niya.
Baudan mo.
Pag-iiwan, pag-iiwan ka si Sitso. Na, si ido.
Kaya dai nakakaagi si Sitso pabalik.
Ah, ari na ido.
Yan. Yung durulak. Gulpi dyan mga ido na yan. Sa
Ay, yung kay Paning yan, maisog ang kay Paning na ano.
Gulpi, mga barako.
Tutulak yung nakatali.
Ay, dali siya. May adi. Yaon na yan, may adi.
Ito maglisto.
Dali kita na kaya.
Ay, wala pa mo.
Ay!
Ay,
Puyat.
Ala. Chinky, walang namamasyar.
Baka nagpaparasyar kamo sa bulas.
Hirit pati ay. Iyak, iyak.
Mga daraga da, nawawara ning matanga. Sus, Ginoo.
Liya ni.
Aara, mga buruan.
Naalala ko pati hanap
Ano, nag-up, nagdala si Dewey.
Liya ni.
Kakawara ning matanga.
Sige yan.
Ako mong nawawara da ning matanga, nagkararigo sa dagat. Ay, sus, Ginoo. Kaya nag-aaram ang magurang.
Sabi kaya ni Ugyot, uli!
Uli, makamutan ka.
Papaaram si Dindi sa ina.
Maano nga ni na, Ate Malin, ano?
Ay, tapos ay maano daw, maka, ano, sa ini, ay ka humali, ta hanapon ka sa kukoy papa mo. Di ba nagkali?
Bakit ta kailangan pang sabihan si ama niya? Matanga.
Iyo, banggi na, banggi na, makuyan da, may research, ano ba ito?
Duman da nagpararigo sa babala.
Banggi na.
Ano yan?
Matatagal nga niya kayo, Ate Malin, ano?
Carrots! Carrots, guys.
Nagluwas na alipagaw. Ay, ng mga barkada.
Ayan, lutong mikos-mikos lang yan, guys. Ayan, meron na rin sayote.
Ay, si aki niya na din na ano garito.
Kaya sabi ko, subukan mo lang. Nakatupok mo ka.
Si Inday?
Ako si lalaki, si Bisa.
Ay, si ano?
Duwa lang, si Marlon. Ay, si Marlon man kay pwede man nag-arog kaya.
Di ba na nga ni Uy, Ate Malin?
Iba na panahon.
Nagiri pati.
Ay, nagiri na din.
Nagiri. Kaya sabi ko, ibang-iba kang hanip ka. Ay, ako na lang alagang ano. Pasensya. Ay, pasensya. Nadakdakan ko, asaro na kang kuyan-kuyan din. Ay, na, ay, ko, pero ko sa, kaya ano dahil, mapapabaya. Kung ano mo pa yan, ibang tao.
Kung ano ay, Kung ano daw ang suot, kung ano daw ang
Ate Malin, tumaurog.
Sabi nga ni Haning, Dai na kami, ano, dai kami takot.
pag-ukol na daw.
Dati na kami takot.
Hindi man yan ihalo.
Ah, arin?
Ihalo ka na
Ay, man.
Bago dapat.
Arin.
Ay, ano yan? Ano yan? Ano yan? Masisida ang kamay nyo kaya.
Maluto ng ano.
Yan, ano yan?
Siram.
Masiram.
Hindi na yun, ano, ni Miling Sardinas.
Tama lang, ano.
Buhutan.
Halo nindo yung sa gilid.
Yan, di pa? Di pa ihalo ang kikiam.
May ano pa?
Ihalo yan natin.
Ito, gulay. Masabaw.
Na, luto na yan.
Wow.
Wow, sarap.
Hindi siya masyado lusda. Ano pa niya atin
Garo daog na itong in-order sa ano?
Garo daog na ang in-order sa Bilao.
Bilao. Pansit bilao.
Kanina, ano kaya?
Yung ano, sa ibabaw na lang, ano, bigyan ng ano.
Ay, Simuton.
Simuton.
Eh, pakahalo
Ribitin na lang.
Ini.
Halo na ini, oh, yun na yan. Naluwas ka yan. Garo din yan. Maatya na yan.
Wow, talap.
Talap.
Talap, talap.
Repolyo pa lang ay ulam.
Ay, na si mga aki dyan. Mana yung salin-salin. Mana kitang sasalinan kayan.
Diretso na yun sa laki.
Dito sa planggana. Hindi na.
Ay, alam na yan, dis.
Mas maray ito. Mas maray ito, may madala na silang plato.
Oo. Isa tayo nakakabalik ang plato.
Oo. Kaya si Pinos pa eh.
Sabi kay Clara ko na sa duwa, oh. Sabi ni
Kaya pala. Kaya pa tayo ko siguro na kasi ito nga, tinawag matitira. Kaya yun ito, ay, ano.
Kaya daw si Tulado,
Oo. Kaya sunod na kang nag-ano.
Ginawang ano si ano.
Kala ko may kinakakan, may kinakakan, kaya may mga plato. Ang pala, hindi pala punta talaga.
Kasi pwede yun nagsilip.
Dahil ko na ito may plato ay.
Pati ni Mark Julius eh, garo babae.
<laughs>
Manasan si Ate Juan?
Oo, sagana
Huwag mo hanapin, mabalik yun. Makain yun, oo. Tarawagin mo na.
Tama na.
Ay, di pa.
Pati si Usang.
Tatay. Hindi pa tayo,
Naglalapit yan ay ano yan ay.
Dapat si tatay. Oo, ang tatay,
Nakakagat ang lasa kayan.
Dapat dai ka mag-ano si bagas, ta ubuson ka ito sa sarong
Sarong ligo.
Sarong ligo pa ito, ubuson ka ito sa plato.
Baka maibol sa
Kaya order din kakanon, ta mahamis.
Mayo itong panghimagas ay, panghimati.
Sarap ng pansit talaga, magulay.
Digdi na ano? Diyan na ipon, oh.
Ano?
Lola, ano, Lola Michelle, may kuha lang ng tatay.
Hinihiling ko, bangang-banga man sa bago paghalo, tano ulit.
Sabi man ni, sabi ni Leo kay Ate Badas, sa imo na ini.
ano? Ate Badas.
Ate Badas, isa.
Sabi ni Leo.
Leo.
Gulat si Japong ay.
Ate Bagas.
Si Buyong man pala, Lola Badas.
Ay, Lola Michelle. Si Buyong, pag ginaapod man, si Kuya Buyong.
Lola Michelle.
Si Buyong, Lola Michelle. Ang apod sa ni Miss ni Bagas, Kuya.
Kuya.
Ay, mapunta ito, hindi.
Oo.
Paano mahiling ni Tatay handa?
Si Bagas ibubulsa ang mga kakanon, puto.
Ay, masa si Badas.
Bahala man pati siya magbulsa, magramikat pa sa saiyang short.
Sa wala sa kakanon, tagay ito kay Rosana, may mahamis din baga.
O, patayin mo na ang ano.
Luto na yan?
Bakit?
Ay, wala
Dikit pa, dikit pa.
Malaptok pa.
Papalaputon ta lang kayo na sabaw.
Sabing tatay ay, inuutikan na yan.
Uy.
Lalatog niya kung tayo utikon.
Napapansin ko ito na lang, naghihimid-himid kay ano, kay
Halin nga duman ay, oh.
Kay Lambaksi.
Mayo man nagduong halin duman, di ko alam kung halin bagas basura naglakaw lang.
Malaptok-laptok pa.
Ay, ang matanda sa
Ulog lang, ulog lang. Ulog kasi na ano, masabaw pa man yan. Tama lang ano pa yan.
Senda, hali. Baka nagkulapo.
Mayo man sinabi.
Ay, nagkudo. Plato?
Madala plato.
Kaya, di marinig.
Tatay ay, mata ka na garo ngaya, kaya maning matanday. Kaya man bagang gawa ko nagturog. Ano nga kung mamatak?
Sabihan mo sa pati si ano, ang kulado. Kasi may
Ay, kumayos ka ngaya, tanal ko niya kung Magirong-girong si Bagas.
Uli pa kami sa luwas.
Para nga kaya yung gagalay ito sa tatay. Mundo ka na nga ngaya. Yun na.
Ay, si Aw-Aw.
Nakipandi.
Nagdadaraga.
Maraming gulay.
Kahit man lang yung mainit.
Habang nagkaano man yan, malusdak yan. Tama ba, sabaw pa yan. Kaya gusto ko ayan, sabaw.
Labtok pa.
Labtok pa. Rukay pa irarom. Rukay irarom kaya ang ano.
Ay, pagbibideo mo ako? Hindi po yung pagkain mo.
Naka-live pati yan.
Ayan guys, maluluto na. Ayan, yung mga plato ihanda na dyan at lalagyan na natin.
Bubulahin na.
Bubulahin na natin at marami itong bangot. Ang pansit bato ng Bicol, ayan. Nako, napakasarap nito guys. Pag natikman ninyo ito, makakalimutan niyo lahat ng biyanan.
Biyanan.
Ang lahat ng biyanan, makakalimutan nyo pag nalasahan nyo ang luto namin.
Ang dami mo namang
Di baling biyanan, wag lang asawa. <laughs> Di bali lang biyanan.
Oh, ayan, ang katiriko sa sobrang ano ay tiko-tiko.
Sa atin yung dalawang plato.
Kumuha na kayo ng plato nyo habang nasa likod pa, gumaan-gaan pa ito. At baka kung ang magbuhat nito ay
Oh, duwang barako.
Kuha na, luto na baga?
Ayan.
Kuha natin na, muna.
Maluto yan.
Oh, manami.
Mainit pa.
Oh, sandok na kayo.
Kaya na madaling maubos sa bihon.
Oh, ang init.
Masarap ito.
Parang kulang ang tubig.
May termos. Luto na ba o day pa?
Dito ang termos. Ano? Kulang na?
Oo.
Galing naman ni Bambi.
Ay, dyan termos.
Andito po.
Kakaganda pa, Ate Male?
Hindi, madami na. Tama na.
Palagay mo, cooker.
Ako'y tama na yan. Ayan, habang nagkukuya, nalumo yan.
Gusto magsabaw-sabaw.
Yan ang sabaw. Yan ang sabaw.
Maalat, maalat na.
Maalat? Tama lang.
Kasi ito.
Kaya aw-aw.
Baka ng plato mo, Ina.
Kaya pala hinahanap ang mama at nasa kanya.
Ay, kaya Pala, nakarga ang ano. Nasaan ang mama nito?
Buwan na, uya, manami ito mainit.
Mainit-init.
Yun na.
Ay, hindi naman namin. Para puso na sa baba.